Nahi kha. Hey, you are hiding. Grandma.
Good evening, sir.
Good evening. What you make in the
Banana.
banana?
Hi guys! Ano kaya pwedeng gawin sa mga saging na to, guys? Overripe na siya. Hindi kasi kami masyado kumakain ng saging dito kasi yung amo kong babae pinagbawalan na siya ng saging kasi mataas daw yung calcium niya. So kami din, hindi kami mahilig sa saging kaya yan, overripe yung saging namin. Pero sayang siya itapon. So maghanap ako kung anong gagawin ko dito, guys. Hindi pa naman ako marunong magluto-luto kung anong mga lutuin ng ganitong may saging. Kaya sayang siya. Kaya yan guys, hanap ako ng paraan kung paano ko ito lutuin. Naglagay ako dyan ng 2 cup na harina. Nilagyan ko lang siya ng tubig. Tapos baking powder lang yung nilagay ko dyan guys. Hindi ko na siya nilagyan ng asukal kasi mas tamis na yung saging. At hindi kumakain yung mga amo ko ng sobrang tamis kaya hindi ko na nilagyan ng asukal. Pagkatapos ay nilagay ko lang siya dito sa blender at biniblend. Tapos nilagyan ng food coloring at biniblend ulit. Tapos binalatan ko itong mga saging. Tapos hinalo. Tapos blend ulit. At pag-check ko ay okay na yung ginawa ko ay dito sa aluminum disposable container, nilagyan ko siya ng oil para hindi ma-stuck at nilagay ko itong ginawa ko. At dito ko lang siya lutuin sa air fryer. Ayan, hindi ko talaga alam anong ginawa ko dito guys, basta hindi ko lang gusto masayang yung saging. Ayan, 45 minutes at nasa 190 degrees pa yung nilagay ko dito guys. Kaya ayan, drink, oh, pagod. Char. Hastang pagora. Walang kaalam-alam kasi first time ko magluto dito sa air fryer at saka basta first time ko talaga magluto dito guys, kaya hindi ko alam ilan yung temperature na ilalagay ko. Kaya ayan, pagod siya sa itaas. Yung itaas sobrang pagod pero yung ilalim hindi naman. At alaga ko yung nag-video at pinagtawanan niya ako guys, as in tawang-tawa siya sa ginawa ko. Kami lang dalawa na iwan sa bahay kasi yung amo kong babae pang night duty at yung amo ko namang lalaki ay afternoon duty. 9:30 na ngayon ng gabi kaya maya-maya ay darating na din yung amo kong lalaki. Pareho kaming dalawa hindi marunong magluto kaya ayan, nagtawanan kaming dalawa dito. Sinabi niya parang luto naman. At pagkatapos nun guys ay nakapag-decide na lang kami na takpan namin ulit at saka na namin bubuksan kapag darating na ang papa niya kasi hindi talaga namin alam kung luto ba siya o hindi. At ayan guys, dumating na yung amo kong lalaki at alaga ko ang nagbukas ng pinto kaya nandito ako nakatago kasi nahihiya ako guys. <laughs> Nahihiya talaga ako kapag hindi ako sure sa aking ginagawa or lalo na sa pagluluto guys, nahihiya ako sa mga amo ko kasi sila ay mahilig talaga magluto. At nandito lang pala ako nakatago sa may sampayan ng mga damit.
Nahi kha. Hey, you are hiding.
Grandma.
Good evening, sir.
Good evening. What you make in the
Banana.
banana? Somebody was telling me this corn making hair very nice.
Huh? Corn. Popcorn? Ah, this full? House duty.
Good, but very busy.
Very busy. Sir, look at this. I don't know it's cooked or no.
Just check. This you make like that type roti.
I don't know. I make 190 and it's burned. I don't know down it's cooked or what. What do you think?
Cooked.
It's cooked? Sure?
Check, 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 check.
Check, check.
Huh?
What you want to eat?
Well, I eat little. You people eat?
Yeah, we already ate. Jenny already ate also. Guys, I don't know what happened to my banana. <laughs> Hmm? Hmm? More tasty siya, guys. Pag ganito. Ayun. Kunin ko na nga siya dito. Parang luto na siya, guys. Actually, first time ko nagluto dito sa air fryer. Air fryer ko kasi siya niluto, guys. Ayan. Oh. Luto naman. I think, sir, it's cooked.
Yeah, only the upper layer is burned, you remove.
Yeah.